Kinumpirma ni Interior Secretary Benhur Abalos na makikipagpulong siya kina Makati Mayor Abby Binay at Taguig Mayor Lani Cayetano kaugnay sa pagsara ng mga health facilities sa sampung Embo barangays. Ayon kay Abalos, pareho niyang nirerespeto ang desisyon ng parehong lungsod pero dapat manaig ang kapakanan ng publiko sa issue. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan ng kalihim kay Health Secretary Ted Herbosa para sa ibang opsyon para makapaghatid ng serbisyong medikal sa Embo community. Noong bagong taon, inanunsyo ng Makati L G U ang pag-expire ng license to operate kaya napilitan silang isara ang lahat ng health center at lying-in clinic sa Embo barangays na sakop na ngayon ng Taguig. Sa panig ng D O H, iginiit nitong dapat magkaroon ng access ang bawat Pilipino ng maginhawa at abot-kayang kalidad ng health services.